Bawal maingay from eleven p m to seven a m pero pwede umungol. Try ko. five times two equals ten.
Ten.
Almost test. ten. Huh? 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 Dinig ba dyan? Para safe, wag na lang kayo umungol. <laughs> Chares, keme.
Sampu. Ano, ano, ano.
So, ayan guys, ginigiba na po. So, pinapalayas na kami. <laughs> So, ayan guys, tatanggalin na po yung ating lumang kusina kasi ito yung madalas yung binabash sa amin. So, ngayon, ang gagawin is um, pagagandahin na natin yung uh, kusina natin.
Dito po si Butoy.
<laughs> So, ayan, yung mga mababait nating karpintero.
Kakabra.
So, ayan, ito, ililipat ito dito sa likod kasi para hindi naman sayang kasi magagamit pa siya eh.
Toy. Dua. Asa. Laba, anay, anay. Ah, kilala namin si Butoy. Adi.
Wow, ang liwanag na guys. So, dito natin ilalagay yung ating bagong kusina. So, gagawin ng concrete kasi para permanent na magkakaroon na tayo ng maluwag na kusina.
Eh, naduha.
Lampo na didi.
Abot nga. Ari man oh.
Umayan talaga didi.
Ay mo susubay maburit.
Ang tama yan eh, talikod lang eh. So ayan mga Bev, uh, papalitan na namin yung aming mga temporary na emergency lights kasi ito one hour lang ang tinatagal nito. Kaya papalitan namin sa lahat na ng mga rooms. Nakapaglagay na kami sa uh, cabin with veranda and sa cabin. Um, dito naman kami maglalagay sa Nipa Hut. So ito, Okay naman sana siya, pang temporary lang talaga. Pero ilalagay pa rin namin ito doon sa may bar area. Tapos ito yung ipapalit natin, guys. Ayan. Tingnan mo pag inopen mo siya, oh. Grabe, sobrang liwanag. Tapos five hours pa ang itatagal niya. Hindi na ako nagra-rice. Nakaka-proud. Oh, kaliwanag. Nakagwapo yung kadate ko, oh. Guys, nandito kami sa Little Seoul Korean um, Pork Barbecue. <laughs> Ano nga to, sis?
Little Seoul Korea.
Little Seoul Korean. Di ba ang ganda ng sister ko dyan? Ayan, guys.
Ay, may fresh ano.
Nandito tayo sa Little Seoul Korean Grill and Cafe.
Ang bonggo, may fresh lettuce.
So, ayan, may mga fresh lettuce po. Di ba ito dito yung harvest? So, dito lang to sa may Capoocan, Calbayog City. Thank you so much.
Soup to? Ay, di bulinaw.
Ang dami namang complimentary, madam. Thank you so much. So, ayan, si Miss Dayan, kung naalala ninyo. Kami-kami yung magkakasamang na-scam sa Toyota.
Kami-kami yun.
Thank you. Tama na. Ang dami pa. Ano, kaya nyo pa? <laughs>
Kaya pa niya. Go for the go.
Grabe, ang sasarap, guys. Nakaday namin mismo yung owner, di ba?
Um, opa.
One, two, three.
Opa.
Upahan human.
Kamsahamnida.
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 Thank you so much.
Thank you.
Love and
Thank you, thank you.
Thank you.
So, ayan, Des, galing lang namin sa Watsons. Nabudol na naman ako ng Watsons. Oy. So, ngayon, naubusan kami ng pabango. Gugora kami doon. Nilalakas ang boses ko. Binibilisan ko lang kasi may music sa music background para hindi tayo ma-copyright. Naubusan nga kami ng pabango. Kaya, nabalitaan namin na meron na daw pala ditong ano, Ian Darcy sa Calbayog. Opo, dito located sa ano ba?
Ano?
Anong mall ito?
Ah, Gaisano Mall Calbayog.
Gaisano, Calbayog. At ang bonggang-bongga kasi may Ian Darcy na dito, hindi na ako mag-online shopping kasi sayang yung ano, yung shipping fee.
For ano? For men.
Ang bango. Ang dami nilang bago ngayon, guys. Upo ka lang pala. Thank you.
Na nga industry sa Calbayog. So nagmakyaw muna ako. Talaga ba? Kung pupunta kayo dito, itry nyo yung Bright Crystal Versace. Grabe, sobrang bango. Tsaka itong bago nilang Le Labo, Chantal. Ang bango. Santal. Sobrang bango. Pwede itong unisex. Thank you so much. Ayan guys, so namakyaw tayo. Ayan, may stock na tayo for uh, for few months. And then, hindi ko nga alam kung tatagal ito ng ano. Ilang ano, buwan. Kasi ang dami namin nag-spray. <laughs> Hindi na ako nag-change outfit. Sabihin na ako ng mga guests natin, paulit-ulit yung damit ko. Wait lang kayo, mag-okay lang ako saglit.
Ganda niyan.
Ito ang ganda talaga.